Hello siya guys! Welcome to my vlog. Mega love shout out sa lahat. Magsangag tayo ng kanin guys. Kung makikita nyo ang bawang ko. Ayan. Lagyan ko ng sibuyas. Magsangag tayo ng kanin. Kasi sayang naman eh. So ito. Kung makikita nyo, oh, mabango-bango na. Maraming si bawang. Ayan. Isang katutak na bawang. Sangag natin ng kanin. Ayan, ang kanin natin isang katutak din. Ayan siya guys. Oh. Yan ang sinangag natin ngayon.